Paulit-ulit ko nang sinasabi, thirteen years ago, when we started this campaign against vote buying, we will pay for this. Pagbabayaran natin ito. Pag hindi natin binago ang ating mga sarili, pagbabayaran natin ito. Iilan lang ang nakikinig sa akin. Wala ang naniniwala. Bahagi ni kaya ng politika, part na kaya ng kultura natin yan. And I said, no, because we are Christians. We have a different set of values. We have a different set of belief. Hindi pwedeng sabihin natin kasi yung mundo okay na eh. Okay na sa kapitbahay ko na nagnanakaw sila. Okay na sa kanila tumatanggap sila ng bayad ng boto. Okay na naghahalal kami ng mga magnanakaw sa gobyerno. And I said, no, that is not right. Not many people believe me. Pagpasensyahan niyo po ako. Pero sakit na sakit na talaga ang kalooban ko. Kasi yung matagal ko nang sinasabi, nangyayari na ngayon. And all I can tell you, ang masasabi ko lang sa inyo lagi, I told you so. Sinabi ko na sa inyo, mangyayari ito. At ito na nga, nangyayari na sa ating bansa. Yung walang habas na nakawan, yung paghihirap at pighati, dinadanas nating lahat. And unless you let the Lord into your life today, there can be no light. Kung hindi nyo papayagan ng Diyos pumasok sa buhay mo ngayon, hindi kailanman magkakaroon ng liwanag. Unless this nation turns back to God, there will be no redemption. Hanggat ang Pilipinas ay ganito ang uri ng pagiging Kristiyano natin, magpapalit-palit tayo ng mga pinuno, pero ganito pa rin tayo. Hindi natin mabubura ang kultura ng pagnanakaw sa atin hanggat hindi natin inilalagay ang Panginoon bilang sentro ng ating buhay, ng ating iglesia, ng ating bansa. You cannot separate God from righteousness. You cannot separate prosperity with the name of the Lord. Kung gusto natin ng tunay na kapayapaan, kailangan ng Panginoon ay nasa gitna niyan. Kailangan natin ng mga pinuno na may takot sa Diyos. Kailangan natin ng mga bumoboto ng mga tao, kayo, ang sambayanang Pilipino. You have to rise up. Kailangan mong tumindig sa katwiran. Tama na yung dalawang libo, limang libo, sampung libong bayad sa'yo, kapatid. Ikaw din ang nagbabayad niyan. Tayo din ang naghihirap ng dahil dyan. If we don't end it now, no one will end it for us.
The Lord cannot impose that darkness, that light on you. Hindi niya pwedeng ipagsiksikan ang sarili niya sa inyo. You have to let Him in. You have to let the light of the Lord shine upon you. Darkness is not the opposite of light. Ang kadiliman po, hindi ito yung direct opposite ng liwanag. Darkness is the absence of light. Nakawan.
Ang vote buying at ang vote selling, may mga implications yan. May legal, moral, at social implications yan. Doon muna tayo sa legal. Ito ay isang krimen under Philippine law ng Omnibus Election Code. Pupwede kang makulong, pupwede kang magmulta, or pupwede kang mawala ng, ano, ng karapatang bumoto pag nahuli ka ng aktwal na nagbebenta or bumibili ng boto. Ang moral implications naman ng vote buying at vote selling ay pagtataksil, kataksilan. Kasi pinagtataksilan mo na yung sarili mo eh. Yung pagkatao mo, yung conscience mo, lalong-lalo na yung bayan mo. Isa pa, parang na-undermine mo na kasi ang true meaning ng democracy. Pagka ibinenta, ibinenta mo yung ano mo, yung boto mo. At sa mga ano, sa mga bumibili naman ng boto, ay lalong nakakahiya yun. Ano, wala na kayong ano, wala na kayong prinsipyo, wala na kayong sarili nyo na lang ang ini- iniisip nyo. Wala kayong integrity. Nakakahiya yun. Diba? Sa mga nag, uh, ano ng boto, nag, uh, nagbebenta ng boto, mahiya, mahiya din tayo sa sarili natin. Lalong malili, mamaliitin tayo ng mga politiko kasi nabibili lang din naman tayo eh. Ang vote buying at ang vote selling ay may social implications din yan. Sa mga bum, ano, nagbebenta ng boto, magkakaroon nga tayo ng quick cash, pero long term ang ano yan, epekto sa atin, ang masamang epekto sa atin yan. Bakit? Kasi syempre, babawiin ng mga politiko yan, yung nawaldas nilang pera, naipamigay nilang pera. Manggagaling yan sa funds ng bansa natin. Anong mangyayari ngayon? Anong magiging implication yan? Syempre, magkakaroon ng poor services. Mawawalan tayo ng funds para sa mga services ng ano natin, bansa natin. Yung health, yung infrastructures, lalong-lalo na yung education. Alam nyo ba na syempre ayaw ng mga politiko na maging edukado ang mga tao. Gusto nila manatiling walang edukasyon, mangmang ang mga tao, may, para hindi umangat, hindi magkaroon ng magandang trabaho at manatiling mangmang para mabili nila. Manatili silang mahirap yung mga tao para mabili nila ang mga tao. So mananatili na lang ba tayong ganyan? Mananatili na lang tayong Nagbebenta ng boto, kahit panandaliin lang naman natin magagamit to. Mali, di ba? In short, yung vote buying at yung vote selling na yan ay ang pinakaugat kung bakit tayo nalulugmok ngayon. Nakita nyo, ang dami nating officials, mga nakaupo sa government, ang mga corrupt, ang mga tiwali, ang mga greedy sa power, sa pera. Nakakalungkot ang ano natin ngayon sitwasyon. Kaya dapat matuto na tayo. Huwag tayong magpapabili at huwag tayong bibili. Pera lang yan. Hindi tayo nabubuhay sa pera lang. Kaya dapat magkaroon na tayo ng integridad sa sarili natin. Ayusin natin yung pagboto. Ngayon, kung gusto nyong tumanggap ng pera, tumanggap lang kayo. Pero huwag nyong iboto yung mga nagbibigay sa inyo ng pera. Dahil panigurado, babawian lang tayo niyan. Yun lang guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.